Ayan na mga amigas amigos. Dito tayo sa kalsada nga papuntang ano ni Kalhay. Ano? Shout out kay Mamay o naglalakad mamaya. Ayan. Salubong tayo dito mga uh, dito mga nilalang. Ayan o, ang daming mga mamay. Okay kayo. Hindi kita kay grabe ilaw. Sulaw kayo. Okay, liko tayo. Oo. Okay kayo. Uh, ibang tama talaga pag madiklom. Ah, uh, marathon lang kasi yung kamera natin. Oh, budo-budo. Oh, ay. Kakaiba yung kontraktor wala. Oh, okay kayo, may magtugang. Okay. Okay. Sinakyuray ba kayo tirada? <laughs> Ayun. Duman na tayo sa Kalhay. Pinlupit. Okay kayo. Ayan. Ah. Tingnan natin, parang may sarong mamay na naman naglakad. Ayan o. Oh. Okay kayo. Yan, ang daming ano dito. Ang daming mga mamay ba. Oh, papunta tayo sa highway. Papuntang Tinambac yan doon. O, doon na lang tayo. Ayun o, papuntang Tinambac. Doon tayo. Oh. Ayan. Okay. Sirado ngayon ng mga establishmentong medyo malaki ah. Holiday. Tingin-tingin tayo dito, baka mayroon. Ayan. Dito, parang mayroon dito. Ayan. Oh. Mayroon? Mayroon doon ah. Okay. Tayo. Okay. Ba tayo mga kasinaw. Ayan. Ito pala yung driver natin oh. Oh. Oh, dito tayo. Bili tayo dito. Ayan. Dito. Oops.
Tao po. Oh, walang, walang tindera. Andito lang pala. <laughs> Manok, madam?
Ah, sir, ano? Manok manok?
Magkano man to?
one eighty ang kilo.
one eighty?
Oo.
one eighty.
Sa magkano ba?
Um, pwede man kalahati nito. Ay, kung may maliit siguro, pwede na saro. Pero baga, puro malaki na, no?
Sabi ko na lang. Ito, two fourteen.
two fourteen.
Oo. Buwasan natin o kalahati lang?
Ah, sige. Pwede pala kalahati.
Oo.
Ah, sige, kalahati na lang. Ay, chapin mo na lang lugod yan, gabos. Pero to, two hundred fourteen.
Oo.
Sige.
Okay na to?
Oo, yan yan. Kasi parang alanganin tong isa eh.
Ha? Alanganin yan. Ito kasi yung kuya.
<laughs> Oo.
Oh, ano, hatiin ko na?
Oh, pakitsap na lang.
Malaki, maliit lang.
Uh, maliit lang, madam.
Yeah. Twenty-six po.
Okay, salamat, madam.
Salamat.
Ayan, nakabili na tayo. Balik tayo doon sa service natin. Ayan na ang kinakusgang driver. Ano?